Hello, magandang umaga sa ating lahat. Okay, enjoy na naman tayo nito. Dahil solong-solo na naman natin ang... Dito pala tayo sa... Hindi pala namin solo, marami pala doon. Kaya lang, pumunta lang kami dito sa part na ito. Para makapag-muni-muni, syempre. Okay. Ayan, diba? Samantalahin. Okay.
Sa buhay, di mahalaga kung mahirap o mayaman ka. Ang mahalaga, masaya ka sa anumang bagay na meron ka.
Na yan. Ganito lang, oh. Ganyan lang. Ganyan lang magpalutang. Ganyan lang, oh. <laughs> Yan. Ayan, di daw siya marunong magpalutang. Ganyan lang, oh. Konting galaw-galaw lang yung ano mo. Yan. Pwede ka rin matulog. Nakaganon. Yan.
Eh, hindi nga.
Yan lang. O, di ba? <laughs> Di lang ako marunong lumangoy, ano eh. Langoy, langoy aso. Ganito lang ang alam kong langoy. Ganito lang. Yan, ganyan lang. Yan lang, ganyan lang. Ayan. <laughs> Pero palutang, ayan. Pag ganyan lang. Palutang. Ayan, ganyan lang. Lutang na. O, ano, alam mo na.
Oo.
Ganito lang.
Oo, naman bitin ko, mapagalitan ko na.
Hello, good morning. Ayan, lilibot kami ha. Punta kami dun sa kabila. Punta kami dun sa kabilang beach. Ayan.
Kakain na, kakanin.
Ayan, nag-aayos siya ng kanyang bingwit. Wala ka naman pain. Nag-aayos siya ng kanyang bingwit. Ayan. Ayos muna siya ng bingwit niya. Wala namang pamain. Nadali na, mag-ano ka na, langoy aso. Ah. Floating.
Sana, maganda sana kung may snow.
Ayan, dapat sinano mo yung bingwit natin dyan. Kahuli. Sana inano mo yung inumang mo yung bingwit.
Wala nga tayong pain.
Ah, walang pamain.